Ano-ano ang mga dahilan kung bakit mas maraming mapupunta sa impiyerno kaysa sa langit? Ano nga ba ang sinasabi ng ating Panginoong Kristo patungkol dito? Kung tatanungin nyo ngayon, saan ba may mas maraming mapupunta, sa langit o sa impiyerno? Ang sagot po dyan mga kapatid ay sa impiyerno. Bakit? Kasi sinabi po yan ng ating Panginoong Kristo. Basahin natin yung Matthew chapter seven verse thirteen to fourteen. Pumasok kayo sa makipot na pintuan, sapagkat maluwang ang pintuan at malapad ang daan patungo sa kapahamakan, at marami ang pumapasok doon. Ngunit makipot ang pintuan at makitid ang daan patungo sa buhay, at kakaunti ang makakatagpo nito. So ito po yung ibig sabihin ng ating Panginoong Kristo doon sa verse na binasa natin. Yung malapad na daan ay daan na pinipili ng karamihan. Ito po yung daan na humahantong doon sa kapahamakan. So ang ibig sabihin lamang po niyan, yan po yung daan patungo doon sa impiyerno. Yung makipot po na daan ay daan naman papunta doon sa buhay na walang hanggan. Yun naman po ay sa langit. Pero sabi mga kapatid, kakaunti lamang yung tumatanggap at pumapasok dito. So ito po yung nakakalungkot na katotohanan. Malinaw mga kapatid, mas maraming tao pumipili doon sa kapahamakan. Marami po kasi mga tao ang mas gusto ang daan ng kasalanan at kaginhawahan kaysa po doon sa makipot na daan, sa daan ng buhay at kabanalan. Ito nga sinasabi sa John chapter three verse nineteen. Ganito ang paghatol ng Diyos. Naparito sa sanlibutan ang ilaw, ngunit inibig pa ng mga tao ang dilim kaysa liwanag, sapagkat masasama ang kanilang mga gawa. So hindi lamang po basta nagkamali yung mga tao o nagkasala yung mga tao. Meron pong mas malalim na dahilan kung bakit mas maraming tao ang mapupunta sa impiyerno. Ito po ay dahil mas gustong mamuhay ng mga tao sa sarili po nilang paraan o sa sarili nilang kagustuhan, sa kasalanan at kalayaan mula sa Diyos. Kasi mga kapatid, aminin man natin o hindi, ito po yung reality ng buhay. Mas madali po kasing dumaan doon sa maling daan. Ibig sabihin niyan, sa daan na walang disiplina, walang pagsuko, walang pagod, punong-puno lang ng sarap at kasiyahan, kaysa po doon sa daan na puno ng sakripisyo, puno ng pananalangin, at puno ng pagsunod sa Diyos. Ang mga tao po, lalo na sa panahon natin ngayon, mas pinipili nila yung kalooban nila o yung gusto ng laman nila kaysa sa kalooban ng Diyos. Ayaw po nilang sumunod sa Diyos kasi nga, mahirap naman talaga sumunod sa Diyos kung titingnan po natin. Sinabi naman po yan ng Biblia. Sinabi naman po ng ating Panginoong Kristo na yung pagsunod sa Kanya ay hindi magiging madali. Bubuhatin mo yung cross at susunod ka sa Kanya. So ibig sabihin mga kapatid, mahihirapan ka talaga kapag sumunod ka sa Panginoong Kristo. Kaya lang, hindi yun pinipili ng mga tao. Ngayon, meron din kasing katotohanan na sinasabi yung Panginoong Kristo na hindi lahat na nagsasabi ng Panginoon ay maliligtas. Ang sabi nga sa Matthew chapter seven verse twenty-one, hindi lahat ng tumatawag sa akin, Panginoon, Panginoon, ay papasok sa kaharian ng langit, kundi ang mga taong sumusunod sa kalooban ng aking Ama na nasa langit. Ang tunay po na pagsunod sa kalooban ng Diyos, yan po yung magliligtas sa mga tao, lalo na nga sa mga tunay na mananampalataya.
May mga nagsasabi umaattend sila ng church, sinasabi nila Kristiyano sila, pero wala naman sa kanilang puso. Lumaki lang sila sa church, pero walang pagsunod sa kalooban ng Diyos. So kaya marami mga taong napupunta sa impiyerno dahil din po sa kanila yan. Pinili po kasi nila na dumaan doon sa lugar ng kapahamakan, patungo sa impiyerno. Hindi po ang Diyos ang pumili dyan, kundi yung mga tao mismo. Tandaan po natin, isa sa pinakamahalagang katuruan sa Biblia ay yung tinatawag natin na free will o yung malayang pagpili. Bagamat alam ng Diyos ang lahat, binibigyan niya po tayo ng kakayahang pumili o kaya man magpasya kung sasampalataya ba tayo sa Kanya o hindi, kung susunod ba tayo sa Kanya o hindi. So nakita natin dito mga kapatid, marami mga tao nagpasya sila na hindi sumunod sa Diyos at doon sila pumunta sa lugar ng kapahamakan. Marami mga tao po kasi ngayon, mas pinipili nila yung madaling daan. Yung daan patungo sa kasiyahan o yung daan patungo doon sa mga masasarap sa pakiramdam. Pero mga kapatid, yung daan kasi patungo sa langit, ito po ay hindi madali. Ito ay nangangailangan ng taos-pusong pagsisisi sa mga nagawang kasalanan. Hindi lang po yan, pagbabago ng puso at pagbabago ng isip. Kasi kung gusto mong pumasok sa langit, susundin mo yung kalooban ng Diyos kahit ito ay mahirap, kahit punong-puno ito ng pagsubok. So nakita naman natin yung mga unang mananampalataya, yung mga unang alagad ng ating Panginoong Kristo, simula nung sumunod sila sa ating Panginoon, nakita natin hindi naging madali yung pagsunod nila. So mahirap po talaga ang pagsunod. Pero mas pinili nila yung hirap na yon sa mundo na ito. Dahil alam nila na kahit mahirapan sila sa mundo na ito, ang kapalit naman nun ay buhay na walang hanggan. Marami ring mapupunta sa impiyerno kasi mga kapatid, marami mga tao, kulang po sila sa pananampalataya at pagsunod. Kasi mga kapatid, hindi sapat yung simpleng paniniwala lang. Kailangan meron po diyang makitang paggawa. Kailangan makita po dyan yung mga pagbabago at pagsunod mo sa Diyos. Kasi mga kapatid, pwede naman natin sabihin, Kristiyano ako, pero walang bunga. Ngayon kung Kristiyano ka at wala kang bunga, pwede kang mapahamak. Marami ang nagsasabi na naniniwala naman sila sa Diyos, pero hindi natin nakikita sa kanila. Kasi mga kapatid, ang pananampalataya, hindi lang nakikita yan sa salita, kundi sa pamumuhay ng isang tao. Ang pananampalataya, dapat nakikita po yung resulta. At ang resulta po dyan, pagbabago at paglilingkod sa Diyos. Maraming mapupunta sa impiyerno kasi magaling magtukso si Satanas. Yung mundo po natin, punong-puno ito ng tukso at mga bagay na pwede pong maglayo sa ating Diyos. So ginagamit po ni Satanas yung makamundong tukso, kayamanan, kapangyarihan, kasiyahan at kasalanan para po alipinin yung mga tao. Madalas po kasi yung mga tao, nadadala sila sa panandaliang kaligayahan at di po nila nakikita ang mas malalim na bunga nito. At ang bunga po nito, ikaw ay mahihiwalay sa Diyos. Kasi mga kapatid, ganyan yung nangyari kina Eva at Adan. Tinukso ni Satan sina Eva at Adan. Nakita naman natin, nahulog sa kasalanan sina Eva at Adan at nalayo sila sa Diyos. Ganon din po yung gagawin ni Satan sa lahat ng tao sa mundo na ito, tulad ng ginawa niya kina Eva at Adan sa una pa lang. Tutuksohin niya yung mga tao, ipapakita na masarap to, ipapakita na okay to, ipapakita na masaya dito. Pero mga kapatid, panandaliang saya lang yon. Kapag ikaw ay natukso at nadala sa gawa ng kaaway, mapapahama ka. So, marami mga tao napapahamak kasi marami mga tao natutukso sila sa gawa ng kaaway.
Marami rin mga tao ang mapupunta sa impiyerno kasi kulang sila sa kaalaman patungkol sa sinasabi ng Biblia. At hindi lang yon, napapabayaan nila yung espiritual na buhay nila. Marami ang hindi nabibigyan ng sapat na halaga ang kanilang spiritual na kalagayan. Mas inuuna po nila yung mga material na bagay, pansariling kaligayahan, at makamundong layunin kaysa po sa paglago at pag-aalaga ng kanilang kaluluwa. Madalas mga kapatid, maaari naaalagaan natin yung ating mga katawan, yung ating mga pisikal. Pero minsan, nakakaligtaan po natin na alagaan o bigyan ng halaga yung ating mga kaluluwa. So kung hindi po natin naalagaan ang ating kaluluwa, malalayo po tayo sa Diyos at makukuha po tayo ni Satanas. So kapag nakuha ka na ni Satanas, sigurado na mapupunta ka na rin sa impiyerno kung hindi mo aalagaan yung spiritual mo na buhay at kung hindi ka lalago sa buhay mong pananampalataya. So ano nga bang dapat natin gawin? Nang sa ganon, marami pa rin mga tao ang makapunta doon sa langit. So simple lamang po, magsisi ang mga tao at tanggapin yung ating Panginoong Kristo bilang Panginoon at tagapagligtas ng kanilang buhay. So manalig po sila ng tapat at sumunod sa kanyang mga kalooban, hindi lamang po sa salita, kundi sa mga gawa. So mag-ingat din po tayo sa mga tukso ng mundo na ito at patuloy tayong manatili sa presensya ng Diyos. Nang sa ganon, hindi tayo matukso ng kaaway. Bukod po dyan, ipamahagi po natin yung magandang balita ng ating Panginoong Kristo para makatulong po sa iba na makapasok sila sa makipot na daan. Yun nga, yung daan patungo sa langit. Lagi niyo pong tatandaan, hindi po nais ng Diyos na mapahamak yung mga tao. Ang gusto niya po, manampalataya yung mga tao sa Kanya at magkaroon ng kaligtasan. So mapupunta yung mga tao sa impiyerno dahil po yan sa kanilang sariling pagpili at pagtanggi sa ating Panginoong Kristo. Pero mga kapatid, ang magandang balita, lahat ng handang tumalikod at manampalataya ng buong puso sa ating Panginoong Kristo ay makakapasok sa langit. Maaaring mas maraming tao ang makakapunta doon sa impiyerno. Pero hindi ibig sabihin nun, kokonti lang ang makakapasok sa langit. Marami pa rin po ang makakapasok sa langit, lalo na nga kung magbabahagi tayo ng ebanghelyo dito po sa ating mundo. Ayon po sa vision ni John, makikita natin dito na marami pa rin mga naligtas na tao at hindi pa rin po mabilang yung mga tao na mapupunta doon sa langit. Basahin natin yung Revelation chapter seven verse nine. Pagkatapos nito ay nakita ko ang napakaraming tao na di kayang bilangin ninuman. Sila'y mula sa bawat bansa, lipi, bayan at wika. Nakatayo sila sa harap ng trono at ng kordero, nakadamit ng puti at may hawak na mga palaspas. Totoo po at malinaw na sinasabi ng Biblia na maraming mga tao ang pipiliing tahakin ang daan patungo sa impiyerno. Ito po ang daan ng kasalanan, kasiyahan sa makamundong bagay at pagsuway sa Diyos. Pero mga kapatid, sa kabila ng lahat ng ito, hindi dapat tayo mawala ng pag-asa. Marami pa rin mga tao na pinipili nila ang makipot at matuwid na daan patungo sa buhay. Yan po yung daan na nagdadala sa kaligtasan at walang hanggang kasiyahan sa piling ng ating Diyos.
So mga kapatid, nawa nga mas piliin mo yung makipot na daan, huwag yung maluwag na daan. Oo, maaring masaya, maaring maganda dyan, pansamantala, pero mga kapatid, pangwalang hanggan yung kaparusahan dyan, pangwalang hanggan yung kamatayan dyan. Pero kung pipiliin mo yung makipot na daan, yung kalooban ng ating Panginoong Kristo, maaring mahirap, maaring hindi magiging madali sa mundo na ito. Pero mga kapatid, tandaan mo, sulit na sulit yan. Dahil yan yung magdadala sa'yo doon sa buhay na walang hanggan, doon sa langit, sa piling ng ating Panginoong Hesukristo.